Wak.
Mm.
Yo, what's up mga ka-channel? Mayad na temprano kanindong tanan.
Ano yan?
Samuro dadi ang adlaw nga uh, magpakon kita di, diri sa laot kay magbol kita pangsura.
Pangsura.
Samuro i-claim samuro ang, ang blessing na para para kanaton nga dadi nga adlaw nga dadi. So, tara, tabidan nindo kami. Let's G.
<laughs> Kayo nun karong gali. <laughs> Grabe mga channel, oh. Wow. Ah! <laughs> Unang huli ko. <laughs> Yes! Ang laki!
Nabukog.
Woohoo! Unang huli ko to. Hindi, unang hawak.
Pangalawang hawak yung pala daw hindi hawakan sa buntot.
Ah, pang ano, pangatlo. Sayang.
Ha? Wow, okay na siya.
Ato ko niya pero lahi na kayo
Dugay gani.
Joy Adventure, nakadali agad ng tangigi.
nakakuha na. Diri na igusulo, nahulbot gikuan niya ba?
Ah, ah, ah.
Wala oh, gi pangita na.
Yun mga ka-channel, ah, nakauwi na tayo at yan, ah, magluluto tayo ngayon sa bahay. Si Missus na bahala magluto. Yun, binigyan tayo. Yung huli natin, isang piraso lang. Tapos yung lapu-lapu nakuha ng mga kasama natin. Ayan, binigay sa atin. Dahil yung ulam kila Joy ngayon ay tangigi na naman. So pupunta naman tayo doon, makikain. Yeah, let's go. Yun mga ka-channel, yung dalawa ibigay natin kila Tangay Randy. Ayan, oh. Para makasabaw din yung tatay niya. Okay kayo.
Magandang tanghali mga ka-channel.
Wa makaon iyang video.
Wa niya mga kuan kay naghang ang iyang kuan.
Naghang daw yung yang gulpo.
Ah, sili at kamatis na naman.
Yang gulpo.
Makyo
Kinilaw tapos pang-ihaw.
Paigo na kani sa bawa.
Pangsabaw. Sabaw. Recipe by
Sinigang.
Ayun, oh.
Sinigang na ulo.
Guys. Ng tanigi.
Tanigi.
Oh, mingon ma.
Oh.
Ayan, kuha na Maki T V.
Tungol. Na siya, okay na to siya.
Na.
Para saan to? Pinirito tsaka pinaksiw?
Mm-mm.
Oh, lami kayo.
Anong ulog? Pang
Okay kayo mga guys, yan inihaw para pinirito.
Inihaw nga sinuba man ang inihaw nga bawal na itong ihaw mo. Katay.
At kinilaw.
Ano si storage sa isda? Lipin na na siya, kagusto na siya para.
Mo ni paborito ni Chairman Yes.
Mana sa ligandang chairman.
Oh, wala man wala man si Chairman kasi oh.
Wala tayo sa sawan bro. Para sa
Wala sa
Bro.
Wala si Chairman ngayon so kami muna sa tungol.
Yes sir, makatulong na juga sir.
Ah, mantis ako ano yung sa. Okay bro, mga po sa bro. Oh, karga natin na bro, loaded na ni.
Tunga ta, tunga Mary, tunga Mary. Para mabahin, tunga ta tungol do, tunga sa tayo.
Bro, sa gusto nimo suka o tuyo? O mix. Sausawan ba sa sinuba o suka?
Sige bro, lang.
Dalawang katsa.
Sarap.
Sarap, sarap. Sarap, sarap ka.
Ano yan? Uwi na ako sa bahay, may ulam na ako eh.
Ganyan ka kasi.
Yan.
Okay. Huwag na maingay siya boy, kain na dyan. Hmm?
Taon, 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 taon.
Oh. Kama.
Hindi mo tinawag si nanay.
Asa ba?
Ma, dyan na ma.
Ano to eh?
Ikaw pa?
Binuksan ang kaldero tapos
Mana
Pabugnaw na ako na ma.
Tungol.
Huwag malikot, huwag malikot. Ipabugnaw ko.
Ama, diri ka ma.
Lagi hiro.
Ha? Hindi, samboy.
Uy.
Ari ko dapat kay Dunggo sa kanilaw.
Bawal mo gani ko. Di, di pala kakainin ng music.
Kinukuha ko lang.
Iya lang ito nga para namin.
Pagkalami ah.
Lamig kayo.
Ito?
Ano? Ano yun?
Laksan mo.
Lami kayo. Ang paborito mata doon.
Kada mata.
Untuk ka ba? Tambal sambal na.
Mainit na yung kawali mga ka-channel. Lalagyan na natin ng mantika dahil piprituhin natin ang isda na dala ni Mister kanina. Ito yung isda na dala ni Mister mga ka-channel, lapu-lapu. Piprituhin natin. Gugulayan natin ng balunggay. Tsaka itong puso ng saging. Balunggay at tsaka puso ng saging. Sasabawan natin siya. Prituhin na natin mga ka-channel. Yan mga ka-channel. Yan mga ka-channel, oh. Gayat-gayat, ginayat-gayat na natin yung ano, yung puso ng saging. Hinihiwa-hiwa na natin. Para gagamitin natin sa pinirito. Yan. Ito yung naluto na mga ka-channel. Ito yung ulam namin kanina ng tanghali. Ito rin. Isa na lang yung aking piprituhin. Ito. Ito yung isa. Malapit na ako matapos. Hmm. Ito na yung ating pinirito. Luto na. Yan. Yan mga ka-channel, mainit na yung kawali. Ay yung, sorry po pala mga ka-channel. Mainit na yung kaldero. Gigisahin ko na ito yung ano, yung puso ng saging. Yan mga ka-channel, oh, parang ginataan. Yung gulay niya ay puso ng saging ang pinirito. Lalagay na natin yung balunggay para masarap. Yan. Yan mga ka-channel. Titikman na natin yung kanyang lasa. Napakasarap mga ka-channel. Kasi fresh na fresh ang aming isda. Kaya salamat kay Mister mga ka-channel dahil makaulam na naman kami ulit ngayon ng masarap na isda na fresh.
Yun mga ka-channel, ah, linisan natin yung isda dahil di masyado makatrabaho si Missus dahil medyo masakit pa yung tiyan niya. So tayo muna ang mag ano, tayo muna mag-asikaso, di baling pagod. Okay kayo.
Tangigi. Mm.
Channel. Meron akong pangulam. Binigyan ako ni Ka-Channel at ni Native.
Ilan na yan?
Apat.
Apat?
Pwede na.
Lima.
Salamat.
Hati-hati tayo mga
Salamat mga ka-channel. Makaulam na ako ng tangigi. Hindi pa kami nakalaktoy. <laughs>
Ayan ang lobster mga ka-channel. Lalagain natin. At ang surahan na maliit ay ating iihawin. Titignan natin yung ating sinigang. Yan yung ating sinigang mga ka-channel. Kumukulo na siya. Nakalimutan ko mga ka-channel na paglunod na i-vlog. Kaya ito na lang. Habang kumukulo, i-vlog natin siya. Napakasarap. Napakasarap na naman yung ulam namin ngayon mga ka-channel kasi ano, uh, fresh na fresh na tangigi. Wow, sarap. Ayan mga ka-channel. Titignan natin yung lobster. Ayan, malapit na siya maluto. Agabihan na tayo mga ka-channel. Maraming baga ngayon, kaya iyawin na natin yung surahan. Ayan. Pang-ulam namin mga ka-channel. Luto na yung aming sinigang. At luto na rin yung aming, bubuksan natin mga ka-channel dahil mainit, yung aming lobster. Ayan. Luto na siya. Luto na yung aming lobster. Kain po tayo mga ka-channel. Ayan, pinakain ko na ang aming alaga. Pinakain ko na dahil nagugutom na siya. <laughs> Ito ang kanyang ulam sinigang. Ayan. Luto na siya. Kain na tayo.
Ayun, kakauwi lang natin mga ka-channel galing kila Joy. At tayo'y busog. Ayan, ah, naabutan natin sila na kumakain. Ayan, ah. Kumusta?
Kain po tayo mga ka-channel.
Ayan. Si Boy Surahan. Ang kanyang paborito ay Surahan. At ang sabi niya kanina ay uubusin niya daw yan.
Eh.
Mm, init. Lami kayo. Dampot dong, dampot. Dampot. Eh, dampot.
Yaw.
Eh, ulam.
Yaw. Pagdampot daw tumiyakon. Karga lang siya.
Hmm.
Mm.
Yun, good morning mga ka-channel, at ito yung lobster na niluto ni Missus So di natin nakain kagabi dahil galing tayo kila Joy at busog tayo kagabi kila Joy. Dahil yung malaking tribali na huli natin ay shoot to kill doon kila Joy kagabi. At siyempre yung ulam nila Missus dito kagabi ay isang tanigi na huli ni Joy, yung maliit na tanigi. Hiningi ko at eto may lobster. Ulam natin ngayong umaga. Ayun. Wow. Hmm? Grabe ang taba oh. Mm. Mm, lami kayo. Ayan, Sir Jules, napakataba. At kay Stephanie Ferrer, shout out po. Napakabuinas ng aming bagong import or aming bisita na dumating dahil siya ay nag-request sa atin na makahuli tayo ng surahan. At, at yun, naging successful. Nakahuli tayo ng surahan, nakatikim siya. So yan. Kain tayo mga ka-channel. Maaga pa kasi maglaot kami maya-maya konti. Wow.